Bili tayo ng ano. Tawag doon? Anong tawag doon? Alimasag. May kasamang ah. Hindi mabubutas yan?
Hindi na mabubutas yan, kuya.
Ah, oh, shoutout ka muna. Sa kaibigan mo, kapatid mo, pamilya mo. Oh, kabataan daw, shoutout oh. Sige na, shoutout na.
Ito na.
Bakit ako?
Walang katapos ng talapia oh, mga katoda oh. Yan, <laughs> mura lang, 100 lang daw yan.
Pauwi na kami.
Dito tayo ngayon sa ano, Mega Dive. Bago ba to?
Ay, pa po yung
Ang dami limasak oh. Ah. Binili natin. Buhay pa, buhay pa. <laughs> Saglit lang. Itatali natin to mga katoda. Baka sa motor natin, maano to. Okay. Uwi na tayo mga katoda. Bumili tayo ng alimasag. Saan kayo umuwi? Ano sinasakyan niyo? Ito yung service niya. Kabilang isla kaya? Saan?
Yung maraming bahay na yun.
Ay, maraming bahay. Diyan kayo umuwi. Sasakay kayo dito sa bangka na to. Minsan ba mababa yung tubig dito?
Minsan po, tuyong-tuyo po yun.
Tuyong-tuyo. Saan kayo dumadaong doon? Maglalakad kayo papunta dito.
Hindi po. May tubig pa rin po kaso may part lang po na malalim.
Tina, uwi na siya mga katoda. Oh. Ah. Doon siya sasakay.
Awon mo na yung gusto.
Doon siya sasakay sa bangka. Oh. Doon sasakay sa bangka. Oh. Ah. Ito, magkapatid ba kayo?
Apo, kuya.
Magkapatid pala mga to. Bumili tayo ng alimasag eh. Magkakapatid pala mga to.
Sa linggo, kuya, marami dito.
Pambira lang ako pumunta dito. Naggagala din ako sa linggo. Yan o, tingnan. Yan ang sasakay. Doon sila uwi sa isla na yun. Yan sa maraming bahay doon. Doon sila uwi. Kaya, pumili ako ng <laughs> alimasag sa kanila. Kaya uwi na sila para makauwi na ng maaga. Ah. Ah, tingnan, nagmamadali na yung kapatid. Ah. Ah, sige. Thank you ah. Bye. Sige, ingat kayo. Malalim ng tubig dyan, oh. Marunong ba kayo maglangay? Ah, ganon. Ah, sige. Bumili tayo mga katoda. Bumili tayo ng ano, alimasag. Yan. Ah. Dito ngayon tayo sa Mega Dive, Dampalit. Okay guys. Let's go. Iboy ah.